Bonjour guys, dito na naman ako sa puno ng fig. Ang dami na ngayon ng hinog guys. Tingnan nyo to oh. Dito lang sa may baba oh. Oo. Marami ng hinog. Oh. Hindi nila kinukuha. Ayun oh. Nagdidilaw na. Wow, manguha ako dito. Kakainin. Ang sarap nito. Mm, mm, mm. Ang tamis. Mm. Ganito ginagawa ko dito guys pagka pumunta ako dito. Kumakain ako ng fig, nangunguha sa puno. Wala ito sa Pilipinas. Ewan ko mabuhay ito sa Pinas. Hindi siguro. Mm. Ayan, mm. Madami na. Mm.